Siya ang tinaguriang superstar ng Pilipinas. Mula sa pagbebenta ng tubig sa riles ng tren, ngayon ay isa na siya sa mga pinaka-iconic, isa sa mga pinakamalaki ang talent fee, at pinakakinikilalang artista sa kasaysayan ng showbiz sa bansa. Pero sa likod ng spotlight at mga tropeyo, usap-usapan din ang kanyang net worth at mga ari-arian, mga mansyon, mga investment, at kita mula sa mahigit isandaan at pitumpung pelikula at mga top rating na teleserye. Marami ang nagtatanong kung mayaman ba talaga si Nora Aunor. Kaya sa video na ito, aalamin natin ang kasagutan batay sa mga factual sources. Titingnan natin ang kanyang mga proyekto, kinita, at mga karangalang natanggap, lokal man o internasyonal. Kung gusto mong malaman kung gaano kalaki ang kinita at naipundar ng superstar ng Pilipinas, huwag kang bibitaw at aalamin natin yan sa video na ito. Ang tunay na pangalan ng superstar na si Nora Aunor ay Nora Cabaltera Villamayor. Ipinanganak siya noong May twenty-one, nineteen fifty-three sa Iriga, Camarines Sur at lumaki sa isang simpleng pamilya. Ang kanyang ina ay labandera, habang ang ama ay isang manggagawa. Bata pa lang, nahilig na siya sa pagkanta. Sa katunayan, isa siya sa mga batang naglalako ng tubig sa istasyon ng tren habang sumasabay sa radyo para kumanta. Ang kanyang unang malaking break ay nang sumali siya sa Tawag ng Tanghalan noong nineteen sixty-seven. Dito siya nanalo bilang kampyon, at nagsilbing pintuan ito para makapasok siya sa recording industry. Dahil sa kanyang kakaibang boses at simpleng itsura na swak sa masa, mabilis siyang minahal ng publiko. Hindi nagtagal, binigyan siya ng mga pelikula, at dito na nagsimulang umikot ang kanyang mundo sa pag-arte. Hindi siya kagandahan ayon sa pamantayan ng showbiz noon, pero pinatunayan niyang hindi kailangan ng mestiza looks para sumikat. Talent at emosyon ang puhunan niya. At mula roon, tuloy-tuloy na ang pagsikat niya, hanggang sa tawagin siyang The Philippine Superstar. Maraming taon nang usap-usapan kung gaano nga ba kayaman si Nora Aunor. Bagamat hindi siya mayabang sa social media o flashy sa mga gamit, hindi maikakailang isa siya sa mga artistang kumita ng malaki sa kasaysayan ng showbiz sa Pilipinas. Ayon sa ilang entertainment and celebrity finance websites, tinatayang may net worth si Nora Aunor na nasa one hundred million pesos to one hundred fifty million pesos. Bagamat walang eksaktong bilang na kinukumpirma ni Nora o ng kanyang kampo, ito ay base sa laki ng kanyang talent fee, dami ng pelikula, at tagal niya sa industriya. Noong kasagsagan ng kanyang karera noong nineteen seventies hanggang nineteen nineties, si Nora Aunor ay kumikita ng isa sa pinakamalalaking talent fee sa pelikula. Isa siyang box office queen, ibig sabihin, halos lahat ng pelikulang kanyang ginawa ay tinatangkilik ng masa at kumikita ng malaki. Ayon sa ilang ulat, isa siya sa mga unang artista na tumanggap ng six-figure talent fee sa bawat pelikula noong dekada at siyenta. May ilang ulat din na nagsasabing nagmamay-ari siya noon ng ilang properties sa Quezon City, kabilang ang isang malaking bahay sa loob ng subdivision. Naging endorser din siya ng ilang produkto, at kumikita mula sa concerts, local and abroad, lalo na sa U S kung saan may solid Noranian fanbase. Bukod pa rito, patuloy pa rin siyang kinukuha sa mga proyekto, teleserye, at independent films na nagpapataas sa kanyang kita. Hindi man siya palaging nasa limelight, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang hanap buhay bilang aktres. Kung pelikula at teleserye ang pag-uusapan, si Nora Aunor ang isa sa may pinakamaraming nagawa sa kasaysayan ng showbiz sa Pilipinas, mahigit isandaan at pitumpung pelikula sa loob ng kanyang mahigit limang dekadang karera. Isa sa mga pinakakilalang obra ay ang pelikulang Himala noong nineteen eighty-two na idinirek ni Ishmael Bernal. Hindi lang ito isa sa pinakamahusay na pelikulang Pilipino, itinanghal pa ito ng C N N bilang isa sa sampung greatest Asian films of all time. Maliban sa dito, kumita rin ito ng malaki sa takilya at naging daan para tumaas ang kanyang market value bilang aktres. May mga iconic din siyang pelikula tulad ng Tatlong Taong Walang Diyos, Bona, Flor Contemplation Story, at Minsa'y Isang Gamo-Gamo. Ang mga ito ay hindi lang kumita kundi pinagkalooban din ng mga parangal. Sa mundo ng telebisyon, ilan sa kanyang matagumpay na teleserye ay ang Bituin noong two thousand two kung saan gumanap siya bilang mahigpit na ina, at Sa Ngalan ng Ina dalawang libo't labing isa kung saan napatunayan niyang hindi pa rin nagbabago ang kanyang husay sa pag-arte. Dahil sa kanyang consistent na paghataw sa box office at pagtanggap sa mga dekalibreng roles, naging matatag ang kanyang katayuan bilang isang bankable actress na direktang nakaapekto sa kanyang kinikita sa bawat proyekto. Kung sa karangalan lang, si Nora Aunor na marahil ang pinaka-award-winning na aktres sa buong kasaysayan ng Pilipinas. Sa loob ng mahigit limang dekada sa industriya, umani siya ng daan-daang parangal mula sa loob at labas ng bansa. Sa lokal na larangan, ilang beses siyang ginawaran ng FAMAS Best Actress, Gawad Urian, P M P C Star Awards, at Metro Manila Film Festival. Sa FAMAS pa lang, walong beses siyang nanalo bilang Best Actress, isang record na mahirap pantayan. Ang pelikulang Flor Contemplation Story noong nineteen ninety-five ay nagbigay sa kanya ng Best Actress Award sa Cairo International Film Festival, isa sa pinakaprestihiyosong award-giving bodies sa buong mundo. Sa parehong pelikula, nanalo rin siya sa Brussels International Film Festival. Noong twenty twelve, ang pelikulang Thy Womb ay nagpanalo sa kanya ng Best Actress sa Asia Pacific Screen Awards, at kinilala rin siya sa Venice International Film Festival. Hindi basta-basta ang ganitong level ng recognition, kadalasang Hollywood o European actors lang ang nabibigyan nito. Dagdag pa rito, kinilala siya bilang National Artist for Film and Broadcast Arts noong twenty twenty-two, matapos ang ilang taong pagkaantala dahil sa kontrobersya noong administrasyon ni dating Pangulong Aquino. Nang sa wakas ay ipinagkaloob na ang titulo, ito ay naging patunay na hindi matitinag ang kanyang kontribusyon sa sining ng pelikula. Sa dami ng kanyang natanggap na award, hindi lang niya napatunayan ang kanyang husay sa pag-arte, napatunayang isa siyang tunay na alamat sa sining ng Pilipino. Hindi maikakaila na si Nora Aunor ay hindi lang basta artista bagkus ay isa na siyang institusyon pagdating sa pelikulang Pilipino. Sa loob ng maraming dekada, binago niya ang pamantayan ng kagandahan, talento, at tagumpay sa showbiz. Ipinakita niya na ang isang simpleng babae na walang lahing mestiza, pero may pambihirang talento, ay maaaring maging pinakamalaking pangalan sa industriya. Maraming batikang aktres tulad ni Vilma Santos, Cherry Pie Picache, Jaclyn Jose, at maging mga mas batang artista gaya ni na Eugene Domingo at Meryll Soriano, ay humahanga at kumikilala sa kanya bilang inspirasyon at benchmark sa pag-arte. Kahit sa mga eskwelahan ng film at acting, ginagamit ang kanyang mga eksena sa Himala, Bona, at Tatlong Taong Walang Diyos bilang halimbawa ng world-class na pagganap. Kahit hindi na siya palaging nasa spotlight, ang kanyang impluwensya ay buhay pa rin sa bawat artistang seryoso sa sining ng pag-arte. Hindi lang siya superstar. Isa siyang pundasyon ng kulturang Pilipino sa larangan ng pelikula. Ngayong wala na si Nora Aunor, mas lalong naging malinaw kung gaano siya kahalaga sa industriya ng pelikula at sa puso ng sambayanang Pilipino. Ang kanyang pagpanaw ay hindi lang pagkawala ng isang artista, ito ay pagkawala ng isang pambansang yaman. Hindi man siya palaging bukambibig sa usapin ng kayaman. Malinaw na siya ay naging mayaman sa maraming aspeto, sa talento, sa tagumpay, sa parangal, at sa pagmamahal ng masa. Mula sa pagiging isang simpleng bata hanggang sa pagiging superstar, si Ate Guy ay nanatiling simbolo ng pag-asa, sipag, at kahusayan. Sa kabila ng kasikatan at kayamanan, simple siyang namuhay. Pero ang kanyang iniwang pamana, mga pelikula, parangal, at impluwensya, ay mas mahalaga pa sa anumang material na bagay. Kaya kung sasagutin natin ang katanungang, gaano ba kayaman si Nora Aunor? Ang sagot ay, sobra, higit pa sa kayang sukatin ng pera.